Huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan. Huwag kayong magparusa at hindi kayo parurusahan. Magpatawad kayo at kayo'y patatawarin. Magbigay kayo at kayo'y bibigyan din. Hustong takal, siksik, liglig, at umaapaw pa ang ibibigay sa inyo, sapagkat ang panukat na ginagamit ninyo sa iba ay siya ring gagamiting panukat sa inyo. Madali para sa atin ang humusga sa ibang tao. Minsan, hindi pa natin sila lubusang nauunawaan pero nakapagbibigay na tayo ng opinyon tungkol sa kanila. Kapag may nagkamali, madali tayong magparusa o magalit. Ngunit sa Lucas, itinuro sa atin ni Jesus ang isang mas mataas na daan, ang daan ng pagpapatawad, pagbibigay, at hindi panghuhusga. Sa anong paraan ba natin ginagamit ang ating puso? Tayo ba ay mabilis humusga o handang umunawa? Tayo ba ay maramot o handang magbigay? Ang panukat na ginagamit natin sa iba ay siya ring ipantatakal sa atin ng Diyos. May tatlong aral mula sa ating pagbasa. Una, huwag mabilis humusga. Huwag magmadaling magparusa. Maraming pagkakataon na hinahatulan natin ang iba batay sa ating limitadong kaalaman. Ngunit sabi ni Jesus, huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan. Ipinapaalala nito na tanging Diyos lamang ang ganap na nakakaalam ng puso ng tao at siya lamang ang may tunay na hustisya. Sabi ni Jesus, sapagkat ang panukat na ginagamit ninyo sa iba ay siya ring gagamiting panukat sa inyo. Pagnilayan, sa halip na husgahan ng iba, paano ko mas maipapakita ang awa at pangunawa? Ikalawa, magpatawad ng walang pag-aalinlangan. Kapag nasaktan tayo, natural na gustuhin nating gumanti o parusahan ang kasalanan ng iba. Pero malinaw ang pangako ni Jesus, magpatawad kayo at kayo'y patatawarin. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugan ng pagwawalang bahala sa mali, kundi isang pagpapalaya, hindi lang sa taong pinapatawad natin, kundi lalo na sa ating sarili. Ayon sa Mateo, kung kayo'y magpapatawad sa mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Ama. Pagnilayan, Mayroon ba akong taong kailangang patawarin upang maging malaya sa bigat ng sama ng loob? Ikatlo, maging mapagbigay. Ang pagpapala ay bumabalik. Ang pagbibigay ay hindi lang tungkol sa material na bagay. Maaari tayong magbigay ng oras, pangunawa, pagmamahal at kabutihan. Ayon kay Jesus, magbigay kayo at kayo'y bibigyan din. Hustong takal, siksik, liglig, at umaapaw pa. Ang Diyos mismo ang nagbibigay ng gantimpala sa mga taong may pusong bukas sa pagbibigay. Ayon sa gawa, mas mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Pagnilayan, paano ko mapapalakas ang pagiging bukas palad at maibabahagi ang pagmamahal ng Diyos sa iba? Pagnilayan natin, paano ko matutunang umiwas sa panghuhusga at mas maging maunawain sa iba? Mayroon ba akong hindi pa napapatawad? Paano ko ito ipagkakatiwala sa Diyos? Sa anong paraan ako maaaring maging bukas palad at magbigay ng may pusong busog sa pagmamahal ng Diyos? Panalangin. Panginoon, salamat sa iyong paalala na huwag maging mapanghusga, kundi maging maawain at mapagpatawad. Tulungan mo akong sundin ang iyong daan, ang daan ng habag, pangunawa at pagbibigay. Naway gamitin mo ako bilang kasangkapan ng iyong pag-ibig upang ipalaganap ang kapayapaan at pagpapatawad sa aking paligid. Amen. Ang sukat ng ating puso ay nasusukat sa ating awa, pagpapatawad at pagbibigay. Paano natin gagamitin ito para sumasalamin sa pagmamahal ng Diyos?